Ayan no, may laman. Pwede ka sa loob magbenta. Sinabihan kita, huwag kang lalabas ng pader.
Ay, ito, bad, bad, bad. Ay, kaya nga hindi ko muna pinagawa.
Hindi. Stop, tanggalin nyo lahat.
Huwag naman, sir. Ah, kami na lang tatanggal.
Hindi. Hindi.
Kami na ang tatanggal.
Abusado ka na.
Hindi, sir, ah.
Teka lang, teka lang. Ano to? Hatid po kayo? Magkano po yung pamasahe nyo?
Mayroon nang hinahatak doon sa nadaanan natin. Nakapark sa kanto, katulad nito. Laging mayroong na nahahatakan dito. So yung ibang team, dire-diretso na yan sa may Sucat Road. Magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon ay March nineteen, twenty twenty-five at sa oras na nine thirty ng umaga. Nandito tayo ngayon sa N A I A Road at sakop ng Pasay dahil, uh, dahil uh, kulay pink. Pagka diniretso yan, papunta ng Airport Terminal two. Pagpakanan na kung saan dyan tayo dadaan, papunta ng Sucat Road saka ng Airport Terminal one. Ito yung location natin na kung saan merong isang uh, hinahatak. Si Sir Gab, susunod. Kaya laging pinapasadahan ito, yung paligid ng uh, paliparan, laging uh, nililinis. Sucat Road, tapos sa uh, Terminal three, sa may Andrews, yun, laging napapasadahan yun. Itong uh, ibang sasakyan, alam na yung mga pagpapark nila. Katulad yan, hindi na naharangan yung sidewalk. Pero dito sa unahan, meron pa rin nahatak dahil nakaharang dito sa sidewalk mismo. Magmula doon sa ating pinanggalingan, magmula doon sa nadaan nating hinahatak, meron din dito. Ito naman, na nasampa sa tow truck, doon nakuha sa kabila. O ayan, naalalakaran na. Katulad niyan, yung mga nakakaalam na, okay na yung pagpapark. Ah, hello! Shout out sa'yo! Saka ito, lagi nadadaanan ito na okay na yung pagpaparada. Itong dumadala ng motorsiklo na ito, nasita dahil nag-counterflow. At bukod doon, walang helmet. So ang charge ng counterflow ay two thousand, tapos yung walang helmet, uh, one five. Bali three five lahat ang babayaran yan. May lisensya naman, kaya hindi ma-impound ito.
Nasa Parañaque na tayo at uh, ito na yung uh, L R T one extension at uh, merong hinahatak dito. Pare-pareho ang sitwasyon. Naka-illegal parking sa sidewalk. Bukod sa hinahatak na ito, mayroon ding hinahatak sa kabila, northbound. So, andyan na yung may-ari sa loob ng kotse. At uh, nakipagtulungan na para madali ang pagsampa sa tow truck. Susunod, susunod, susunod. May meet, may meeting lang. May meeting lang. Okay, bye-bye. Babae, yung may-ari ng sasakyan. Oh, dito, tingnan nyo. Ang ganda tingnan, oh. Pagka nakaayos yung pagpapark. Katulad ito, nadaanan natin ulit itong mayroong uh, tindahan na may pwesto. Oh, ayan. Nakaayos yung kanyang uh, mga customer. Babalikan natin yung ano, yung complaint dyan sa Ambel. Sa oras na ten thirty na umaga, dyan tayo galing sa may Sucat Road. At uh, kumaliwa nga dito sa may uh, private road. At uh, unang nadaanan ito, nakapark dito sa tulay mismo. So ayon sa mga taga dito, iniwanan lang daw itong isang uh, Highlander. Kung matatandaan nyo, galing na tayo dito nung nakaraan linggo. Yung mga kinomplaint dito, yung mga container van, doon sa unahan. Bawal na bawal po magpark sa tulay, lalo na pagka ganito ang sitwasyon. Pagkaliwa pa lang dyan, magmula sa Sucat Road, eh ito kagad ang bubungad sa inyo. Ito pala ay uh, pag-aari ng uh, isang pulis. So ito umabot. Bago naangklahan, ayun na yung tow truck.
Sir, gano'n po yung sir. Hindi, ibabalik ko po sa inyo. Siya pala kasi. Saan yan, land bank? Land bank, sir. Andito po yung ano ko sa Pasensya na, sir, ha. Ingat po kayo.
Okay, tara. Sa oras na ten forty ng umaga, ito na ang sitwasyon ngayon. Ito yung kino-complaint. Dahil uh, uulitin ko lang sa inyo ha, ito ay two-way. Katulad niya, no? May nagpa-park dyan na uh, trailer truck. Kasi ito yung C five, C five extension. Pagka bumababa yung mga motorista dito, mayroong uh, bumubulaga ng mga container van dyan na nakapark. So ngayon wala na.
Okay, tara! Ito rin yung nadaanan natin yung nakaraan. So nakaayos na. Hindi na sila nakabalagbag dito sa bike lane, saka sa kalsada. Doon tayo galing sa kabila. Umikot lang tayo. May nakuha na palang uh, taxi dito. Lalabas tayo ng uh, Sucat Road. Ito, nandito na tayo sa Sucat Road at uh, going north. Papasadaan naman yung uh, isang side. Dahil kanina, dito tayo sa southbound. Sa oras na eleven oh five ng umaga, nandito tayo ngayon sa may domestic road at sa harap nitong uh, Cebu Pacific. At mayroong mga natikitan at uh, sinasampang mga motorsiklo. Dito mismo nakaparada. Maganda naman ang resulta ng uh, clearing operation magmula doon sa Paranaque. Walang natikitan at na nahatak. So yun, merong natikitan at uh, merong nasampa sa tow truck. Bali, dalawang nasampa, dalawa rin na natikitan. Hello, ingat! Uh, isang motorsiklo dyan, saka isa dito. Tapos dalawa rin ang natikitan. Andito naman yung may-ari at saka pinaalis dito sa bangketa. So after nito, diretso tayo sa Andrews Avenue. Bago tayo dumiretso ng Andrews, andito na si Sir Gab. Eh, mukhang galing nga sa meeting ito. Good morning!
Morning! Kamusta kayo?
Ito, talagang galing kayo sa meeting.
Galing ako meeting at may meeting pa ako ulit.
<laughs> Nasa Andrews Avenue na tayo at sakop ng Pasay.
<laughs>
May tinitikita na doon sa kabilang bound. Ganda, no? Natatandaan niyo may tindahan dito.
Saka yung ano, yung nandun sa may barangay hall, pinagsabihan ko na yun eh. Kunin nyo yung payong sa kalamesa, tanggalin nyo. Yung iba sumama sa akin. Pinagsabihan ko na po kayo. Pinagsabihan ko na kayo dati. Asa ba yung truck nyo? Pag walang driver, tow natin.
Thank you po. Ingat po.
Gavin!
Oh.
You, I love you! Sir, pwede na ba ganyan?
Nagdoon lang. Ayan yung pader, oh. Diyan ka lang, sabi ko sa'yo, di ba? Ayan. Oh, sabi daw, pumayag daw ako dyan.
Ay, ayoko na, viral na ako! Sir, pwede na yan. Sir, baka pwede naman, sir. Kasi wala, sir, wala talaga pag dumaan yung ano, sasakyan. Wala.
Ayan, no, may laman. Pwede ka sa loob magbenta. Sinabihan kita, huwag kang lalabas ng pader.
Ay, ito ba, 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 ay, kaya nga hindi ko muna pinagawa yan kasi naantay ko kayo dumaan. Kasi akala ko yung gagawin ko.
Alam mo, nung huling beses na pumunta ako dito, araw-araw kita dinaanan, di mo lang alam, nakasunod ka.
Wow.
Pero nung nakumpiyansa ka, binalik mo na.
Ah, hindi sir, ah.
Hindi. Dog, tanggalin nyo lahat.
Huwag naman, sir. Ah, kami na lang tatanggal.
Hindi. Hindi.
Kami na ang tatanggal.
Abusado ka na.
Hindi, sir, ah.
Hindi ah.
Ay, ibat mo na ako yan.
Hindi. Hindi.
Eh, dada eh.
Hindi. Eh, para makita ng tao kung gaano ka kakulit.
Oh, sige, sir. Kami na lang, sir.
Tanggalin nyo, kayo magtanggal.
Huwag naman, sir. Kami na lang, sir.
Unang, unang beses, pinagbigyan. Pangalawang beses, pinagbigyan. Pangatlo, abusado.
Sir, God love you.
Nako. Hindi mo ako madadaan sa ganon.
Ah, doon na lang, sir.
Ay, hindi po kawawa yan. Tatlong beses na po pinagsabihan. Sabi ko, wag lalagpas ng pader na yan.
Ate Bing.
Hindi po ba mas nakakaiya? Nasa tabi ng ano, opisina. Hugutin nyo yung trapal, tanggalin nyo lahat ng ano, paninda dyan. Tanggalin nyo yung mga ulam. Tanggalin nyo lahat ng ulam. Kagawad din po ba siya?
Ay, hindi ba ako ng tagawad, sir?
Government property to, di ba? Bakit po napayagan magtinda po dyan kung under government property? Nagyarenta po ba?
Ano pa, Sir Gabi? Right of way.
Right of way. Ngayon lang ako nakakita ng right of way, ganun.
Verify ko lang yung kay Almo.
Dalhin sa Senate.
Hindi, kukunin kay Ma'am Tinay, gano'n?
Uh, sa fourteenth floor, sa office, yung mga dokumento, tapos pakidala sa Senate kamo, kailangan kong basahin.
Sa office natin.
Sir, kausapin niyo na lang po si Kapitan.
Pangatlong beses na to eh.
Kausapin niyo na lang po si Kapitan, ha?
Nasaan po ba siya?
Nag-upa.
Hindi pala ikaw may-ari, siya pala.
Nag-upa na ako, sir.
Pero this is under government property.
Oo, pero
So bakit po napaupahan ng pagmamayari ng gobyerno?
kasi, kasi sila naman ang off way.
Hindi, ang tanong ko po, ito walang problema.
Love of way na.
Sige, kung right of way man yan, hindi ko, hindi ko naaalamin sa city. Pero ang sa amin, bangketa, pagmamayari ng gobyerno, ito po ba titulado sa inyo?
Yung bahay namin.
Doon sa loob.
Oo.
Ito hindi po.
Hindi po.
So bakit po nagkaroon ng paupa?
Kasi, kasi nung unang araw kasi, gumawa ako ng ganyan, ganyan yung sabi ng right of way, ginawaan ko.
Hmm.
Kaya lang kasi sumobra nga lang to.
Oo nga.
Pero daan,
Eh, pangatlong beses na po ito ngayong araw, pinagsabihan ko siya. Sabi ko, walang lalagpas sa pader na yan. Kahit na sabihin natin, ito lumagpas, ito po ay pagmamayari ng gobyerno. Ngayon, nalaman ko pa po, eh, pinauupahan po pa pala. Eh, questionable po yun.
pabili ng gamot.
Ha?
Pabili ng gamot.
Opo, wala pong problema, pero sana, pangatlo na po eh, kaya kukumpiskahin ko po yung ano, isang cabinet po dyan, ha?
Bumalik ko, tatanggalin na lang yan. Oo.
Kasi pinagsabihan ko na po siya, eh, hindi naman po nakinig. Pangatlong beses na po. Nasaan po? Sir, ma- Kapitana, eh, pangilang beses ko na po ito pinagsasabihan.
Opo.
Ano po kaya action natin? Pangatlong beses na eh.
Sabi ko naman sa kanila yung lahat eh.
Opo. Ngayon, ayun nga, pinapaupahan pa po pa, pala ang ano, pagmamayari ng gobyerno.
Yun o, pinapaupahan, nilagyan din ng bakod, tatanggalin ko nga.
Sino po nagpapaupa dyan?
Yung mga, yung isa, yung doon, sabi ko, oh, nilagyan pa ng bakal.
Yan. Ay nako, dapat hindi po pwede. Pangatlong beses na po, opo.
Matatanggal ko yun eh.
Ito po pangatlong beses na, eh sabi ko nga po kay nanay, so sinasabi niya taga dyan po siya. Sabi ko, pagbibigyan natin, hindi po pwede lumagpas sa pader na yan. Eh pangatlong beses na po to, kukumpiskahin ko na po yung cabinet niya, iwan ko po paninda niya.
O, yan na.
Kasi nung pangalawang beses po pumunta dito, nangako po siya na hindi na po siya lalagpas, kaya pinagbigyan ko po. Eh ilang araw ko siyang binalik-balikan, dinaanan, sumunod, kaso nung nung kampiyansa, ayan na naman po. Eh sabi ko nga, hindi naman po magandang tingnan, nasa harapan pa po ng barangay natin. Sabi ko, sigurado naman akong hindi pumapayag si Kapitana. Eh sadyang makulit lang po siguro si ate. Kung hindi ka makulit, hindi walang third time. Tanggalin mo lahat ng paninda mo.
Yan, hindi ako nagpag...
Hindi na kita mapagbibigyan kasi unfair sa ibang tao na unang beses pinagbibigyan ko, pangalawang beses pinagbibigyan ko, pangatlo kinukumpiskahan ko. Kung ikaw, sa pangatlong beses pagbibigyan na naman kita, gagayahin ko yung sinabi mo sa akin nung huling punta ko. Dapat patas! Oo.
Sino?
Counterflow.
Teka lang, teka lang. Ano to? Hatid po kayo? Magkano po yung pamasahe nyo?
Di po, ano lang po.
Ha? fifty. May lisensya ka? Peram po ng lisensya mo. fifty pesos each? twenty-five, twenty-five. May pasahero ka, bata, nagka-counterflow ka. Kahit na dito lang. Pag nadisgrasya, sagutin natin dito lang. May lisensya ka o wala? seven eleven tapos twenty-five each? Malayo. Kinounterflow mo, ilang metro yan? Kahit na. Kung dito ka, doon ang U-turn. Ayun na, twenty-five each eh. Hmm, nakiusap. Talaga bumabiyahe kayo dito. O, tapos private service ka, tapos sabay naningil ka ng twenty-five each. Alam mo ba pagdating sa jeep sa kasaban, ang, ang shoot nun, kolorum. Kuya, pakitabi mo. Pakitabi mo. Hindi mo suot ang helmet mo. Pera po ng lisensya. Pera po ng lisensya.
Anong violation niya?
Ang helmet nasa sa siko na ngayon.
Ay!
Siko na yung ano, pinoproteksyonan ng helmet. Patikitan nyo. Sige. Patikitan mo.
Itong uh, e-trike, may lisensya naman.
Sino po nang, ah, nangungupa lang? Nangungupahan. Tanggalin nyo.
Natatanggal ko nga yan. Pinauupahan yan, parkingan.
Pero sino po nandyan?
Ah, caretaker lang.
Kunin nyo yung pang ano, tibagin natin.
Sir, pero ito hindi pwedeng parkingan.
Tanggalin nyo to. Tibagin nyo. Masuhin nyo.
Pinakita na yan sa amin sa assessor, ito kami ninyo pa to hanggang.
Tama. Saka bangketa po to eh. Bangketa po to.
Kaya pinutol itong uh, kadena na yan kasi hanggang dito yan. So naharangan itong uh, bangketa at uh, wala lang makakadaan dito. Diretso doon sa footbridge.
Ginawang boundary yung uh, kadena. Hanggang doon sa kabila. So ayan, natanggal na. Ang oras ngayon ay twelve thirty na ng hapon. Uh, sa oras na twelve thirty ng hapon, ayan, oras na ng pananghalian. Okay, back to base na muna tayo.